Hello, hello, hello. Magpadala nga kayo dito ng ano, ng sampung helicopter kasi sobrang ng traffic dito, isasakay natin. So guys, maayong buntag, diyan na punta karon sa Buraotan na, sa Carmen Planas. Parang napiraw pa ko karon. Yan, makikita natin naglilinis pa dito, kasalukuyang naglilinis pa dito banda guys. Hmm. Napiraw pa ko, klaro kayo kung mata na mga tatlong oras lang yung tulog ko. Eto, papasok na tayo dito. Ito pa rin. Oo. Wala pang sounds ngayon dito. Ito pa rin ta. Ay, dito. Ito ilang nanay.
Oo.
May display pa si nanay, oh. Kararating lang nila. Oops. Dito, dito si nanay. Hindi yan masungit. Pwede magpa-vlogs to. Naka-plastic pa yung mga bag nila. Ito, may second hand na ano, plancha. Ito, ang pangalan. Magkano pong ganito, ate? one hundred fifty yung plancha po nila. Ito, pang ano to sa itlog, eh, pang halo-halo. Ito yung pangalan, no? Oh. Ito pong ganito po, ate. Te, ito pong ganito po.
Yan, one fifty.
one hundred fifty.
Asan yung ano niyan?
Full high pitch. Mm. Mm. Naka-plastic-plastic ngayon ang ano nila, bag. eighty. Mm. eighty siya.
Pag ganito kayo.
Oo, maganda din naman, oh. Parang naantok pa ako. Masyado pa yatang maaga, guys, no? Ang iba hindi pa nakapaglatag. Ito tayo sa mga kaldero na naman. Banda, oh.
Plastic, magkano yung ganito?
fifty daw. Ay, par ito, ano, brand new to. May mga second hand din na kaldero.
Eto ate, magkano mga ganitong kaldero mo?
one fifty te.
Ah, one hundred fifty. one hundred fifty daw yung kaldero. May malaki, may maliit. Ayan, magkano ganyan po? Ah, two hundred twenty. Ano po yan? Sikanhan? Sikanhan, two hundred twenty. Okay na. two hundred twenty daw.
two twenty. two hundred twenty.
Wala sigurong buslot. Na naman, oh, mga ano dito, kung ano-ano mga tinitinda. May relo din dito, guys, oh. Oh.
Ano? Kain tayo.
Yeah. Ah, saan ang paninda mo? Yon? Ah, bakit nasa gilid lang?
Ha? Eh, lalaki, ay magbahan. Eh, hindi naman ako siga para kamukha ng mga mga siga yun.
<laughs>
Eh, ako sa gilid na ako.
Mm.
Nakikita naman ng mga buyer eh.
Oh.
Dahil senior.
quince.
Ay na.
Ito dito.
Laban lang.
Ah, ano, zombie.
Iwasag mo sa'yo, be. Ay, lagay kong daanan dito.
Masaya na naman ang mga namimili dito sa Buraotan, guys, kasi maganda ang panahon, no? Noon kasi nung may bagyo, nag-vlogs ako, walang mga naglalatag dito. Stainless. Magkano daw ganito? eighty? eighty po. eighty. Di-display pa si ate po. Ang daming mga latag-latag dyan. So, masaya ngayon ang Buraotan, guys, kasi ano, walang ulan. Walang ulan ngayon dito. Oh.
Eto lang, dito lang ako nakatira tayo sa loob ng parang building, oh. Baka iba yun. Marami talaga ang kamukha pag mabait ako eh.
Pinawisan. Oh, may Buraotan din dito, guys, oh. Oh, may mga Buraotan, may mga latag-latag. Dito na lang sila kuya naglatag, oh. Mm. Ito yung pinakadulo ng ano.
Hello, Kuya Sebastian eh.
<laughs>
Pagkasama loob na wala na balita, oh.
Din, may mga latag-latag din dito. Si ate, nililinisan pa yung pala sapatos bago binibenta. Hello! Oh!
Sa Tomas, hulihan pa rin.
Ay, hinu... Ah, pero mayroon na doon.
May latag na rin, dami na nakalatag dun. Kami-kami pa rin mga nakalatag, dati pa rin.
Oh. Mm.
Dito, medyo malungkot pa sila kuya. Wala pang benta dito guys. Oh, tapos sa likuran nila may tubig pa. Hindi kaya nababasa sila dyan. Sila naman si nanay, si tatay, na yan, nag-arrange pa sila sa kanilang mga paninda, no. Nililinis muna nila bago ilatag dyan para maganda sa paningin sa mga customer natin. Kanya-kanya na lang silang diskarte guys, no, para makabenta, para may pambili ng mga pagkain. Dito yan sa ano, pinakadulo sa Buraotan, no. Hindi, ito naka ano pa.
O, thirty. Oh, pwede na.
Dito kay ate, puro laruan to dito. Uy, ang laki oh. Ang laki.
Lagari bakal, bro.
Laki. Oh, mga sinaw ng ano, baonan. Magkano po ganito na lang? Ah? one hundred fifty. Oh, one hundred fifty. Ito, may mga customer na rin dito. Madami. Dito yung pinakadulo sa Buraotan, no? May mga display na dito. Ay, sorry kuya. Excuse me. Ito din. Malaki din, oh. Hmm, init. Eh, pang swimming. Pang swimming.
Ay, hindi. Hindi part. Kala ko
Magkano daw ganyan po? one hundred twenty. Oh.
Ang nais sabihin.
Kasi bawal pag nasa ano, nasa gitna. Dito naman, oh.
Ate.
Hello. <laughs>
Hmm, ligaw ko na naman.
Oo, nandito.
Ayan.
Siyempre lagi tayo, always tayong nandito, kuya.
Bagong gising pa.
Oo, kasi magkano yan, kuya?
Di ba yata nag-aamos? one fifty lang.
one hundred fifty daw, kuya.
Yung gano'ng allergy niya, magkano puti niya, mahal yan. Ha? two fifty.
Pang-kotse?
Oo, oh, pang-kotse yan, may sasakyan yan.
Dito guys, kahit ganito lang, no, sa pinakadulo ng Buraotan, mayroon pa rin silang customer si kuya.
Magkano yan, kuya? Sa memory.
Hindi naman nasisiro din dito, no. May mga customer na pumupunta din.
Oo.
To, kasi doon sa pinakano ng Buraotan, madaming madami na doon, walang mapwestuhan.
Pang-kotse, pang ano, pamban, pwede pamban.
So dito nga sila nagpupwesto.
Tricycle pwede rin, kukonvert mo lang. twelve volts lang naman yan eh.
Na natin dito.
Ikapit mo, dito lang naman eh. Ilan mo muna yung sakit mo.
Ito sila nag-aayos din. <clears throat> Oh, may sapatos oh. Kulay blue ang sapatos.
Hoy, Marco! Ang T V lang ako. Sa
<laughs> Sa gilid-gilid. Oh, hindi pa naka-display si kuya. Hindi mo pa dinisplay yung ano mo, mga paninda mo.
Eh, kinakausap kasi ako.
<laughs> Sitting pretty si kuya, hindi pa naka-display yung paninda niya. Display mo na yan para mabintahan ka na, kuya. Oo. Ito oh, dito may mga display din, may mga short. Mm, dito pa, ah, mayroon pa pala doon sa dulo. Buti hindi ka nabasa dyan, kuya. Mm.
Okay lang yan, tiyagaan lang yan, ma'am.
Oo nga.
Hello, Babes. Kumusta ka dyan, Babes? Babes.
<laughs> Yan, yung isa daw. Uy. Oh. Ano ba, baliktad? Magkano ganito po, kuya? Ah, two hundred. Dito na nga, babalik na nga tayo dito, guys, no? Ito yung ano, kailangan gumising ng maaga para magpunta dito sa Buraotan para naman may update kayo, no, sa Buraotan. Ngayon po ay araw ng Linggo, June two. Traffic na, oy, basig masundot akong lubot ha. Traffic na tayo dito. Ay, sorry nanay. Po, ah, traffic nga. Pag ganito, pag araw ng Linggo guys, no, sobrang traffic dito. Kasi may mga tricycle, may mga motor, may mga bike. Uy, mabenta pa rin yung ano nila dito. Oh, kung ayaw mo, di wag. <laughs> Bahala ka. Madali lang kausap sa yung, yung tindera, ha. Kung ayaw mo, di wag. <laughs> Bahala ka. <laughs> Kaya nga, sabi ni, ni ate. <laughs>
Yan bro, Aerox yan, N D, radio magandang klase, Thailand.
Aerox daw.
Paris yata yan bro.
Uy, may kainan na dito. Daming tao ngayon.
O, dahan-dahan lang kuya sa pagsilip ha. Baka mamaya mabuta ka pa. O, ano kayang nakikita ni kuya dyan sa mga paligid dyan?
Meron nga nito ga, kasi kailangan to, inaano mo, ginaganon niyang ga, oh. Sabihin ko sa'yo ga, ginaganon niya, no.
Ah.
Ginaganon kasi ang ga, oh. Ang hirap ano yun yung ga, oh.
Ah.
Mataas.
Mm-mm. Ganituhin mo lang. Ganituhin mo lang.
Ayan ga, oh, silipin mo ga, yun ang wire, kitang-kita, oh.
Ah, bigyan na daw.
Yung isa di ko makita kung saan naka-upload.
Ayan, oh, ayan, sa wire. Ganunin mo lang ga. Pang malayo ang
Saan? Wala naman akong nakita.
galaw-galaw mo lang.
Eh, baka mabuta ako.
Si Boss Joey, kilala rito sa Buraotan.
Thank you. Sa?
May sticker ka?
Ah, magbigay tayo ng mga sticker.
Oo. Oo.
<laughs>
Kita ko nga eh.
Ay, sila si ma'am. Kuhaan ko muna ha.
Interview tayo ni
Oo, salamat. Uy, sige, parang, parang inubos na ninyo.
Ate ka nga kain. Ubus na namin, baka may kumain pa eh.
ga, kasi wala ka Jollibee ga.
Masarap, masarap.
Inupuan na namin, naubos na yung
Hala. Ito pa rin yung mga accessories ng mga bike. Dito, ayun, may mga binibinta doon ng mga bike. Hindi natin alam kung magkano kasi magaganda din yun. Yan.
Ito, tawag ka. Hanap ka talaga.
<laughs> Hi, kuya.
Hello!
Ayan, oh. Oh. Electric fan.
Isa na namin yung lahat ng malalaki, tanggalin namin.
Solar kuya, solar.
Gumagana. Ang galing naman.
Puro maliliit, pinapalit namin ngayon.
Pwede rin charge. Chargeable siya.
Ha? Puro maliliit, pinapalit namin.
eight hundred.
forty lang. Pili na, pili na.
Magkano daw ganito?
forty po, forty.
Uy, forty lang to.
Pwede yan.
Wala na tong hang wala na tong hangyo, kuya. Wala nang hangyo. Tawad.
Ah, wala na po.
Ay, <laughs> anong hangyo daw? Dili makasabot si kuya ng hangyo. Oh.
Kasi Bisaya.
Oo.
Tagalog kasi.
Tagalog kasi. Eto kuya.
Panis. Thank you po. Suklian ko po kayo.
Oh, isa, siyempre, may sukli pa.
Akala ko give the change.
Ay, hindi po tayo, ano, keep the change. Kasi, <laughs> pag mayaman na ako, ayan.
Yun na ah.
Oo.
O, wag mo kaming kakalimutan ha. Panis.
Siyempre, pag mayaman na tayo, guys, ibig sabihin, oo, sana nga magbilang anghel ka.
Okay. Sana yumaman si ate.
Thank you, kuya.
Thank you po ate.
Bilo, bilo. Sandaan na lang daw. Aray ko.
Original daw. Like mo, Kuya Joel. Ah! two thousand five hundred. Nabenta na yung mga datihan?
Oo, lahat.
Mga datihan, nabenta na yun.
Lahat na.
Hmm, mga datihan daw, nabenta, nabenta na.
Bago na ito lahat.
Bago na. Yan lang paninda mo ngayon.
Ito lang.
Hello. Musta? Eto, hindi na yan sa'yo.
Kaya sa kanila.
two five lang guys, oh, yung, yung bike ni Kuya Joel. Ano yan? Alloy.
Hindi, Japan lang to.
Ah, Japan. Bakit ang mahal naman?
Two five, mahal yan. Ang bago nito, limang libo, anim.
Oo. Mamaya may mag-comment na naman, two hundred na lang.
Eh, wala yan, baliw yun. Ito, Bridgestone niya, no?
<laughs> Ah, ah, yan ang tatak.
Tatak niya, no? Tignan mo ito. Yan. Ito. Eh.
Yan daw ang tatak, ha?
Hintay mo yung three hundred niya, ito lang yun.
Oo.
Ito nga, pag bumili ka, one two.
Hmm?
Yung mga, oo, sa pwesto, mahal yan.
Oo.
Kaso, compromise sa tatak.
Oo.
Ito, wala five.
May tawad pa daw.
Wala na, hindi na.
Ay, wala na palang tawad.
Gagamitin na lang yan.
<laughs> Oo. Gagamitin na lang daw, sabi ni Kuya Joel. Eto, may kalan din. Bakit kinalawang yung kalan? Kuya, bakit mo kin... ano, kalawang na?
Akala ko si Ina, si Madam pala.
Oo. Magkano naman yung kalan mo na to?
Ayan, three hundred lang, Madam.
Ay, three hundred na lang daw, oh.
Ay, anak, Madam, pila ko.
Ha?
Pilak.
Ano naman?
Pilak Cebu.
Sen sentoron yan eh. Uy, ang laki naman itong radyo na to.
Panggera yan, Madam, panggera.
Panggira to? Ah, panggira daw, oh. Ang laki. Bak, bini, nabibinta pa to?
Ito yung meron.
Kaya nga, nabibinta.
Edwin, oo. Oh, mahal ang benta nila yan, isang libo yan.
Saan mo to nahanap? Ha?
Isang libo benta nila.
Totoo? Ay, isang libo?
Magkano na ito? Ngayon, Madam. O, five hundred daw. five hundred.
Pasaway ka talaga.
O, may isang libo sa akin, five hundred.
<laughs> Panggira pa daw to. Ito, panahon pa ng hapon.
Si Green daw nasa sasagot dyan.
Panahon pa to ng hapon yata.
Oo, oh, parang pa po yan.
Dapat nilinis mo muna to bago mo ibinta.
Mawawala ng value, te, pag kinini.
Ay, gano'n ba yon?
Oo, yan ang pinakaano niyan, trademark.
Ah, eh, ano muna?
Sabihin mo, Gang, linisin mo na yung mukha ng tindero.
Oh, ito.
Oh, ano, one hundred na lang daw to guys, oh. one hundred ba to?
Oo.
one hundred daw, oh.
Gang, pinapalinis mo yung mukha niya, oh.
Oh. <laughs> Ay, limandaan daw.
Limandaan daw, go. Oo.
Kay, ang init. Dami ngayong tao ng Buraotan, ha?
Linggo na, pag linggo.
Hindi, pag, pag ulan, wala.
Ito, madam.
Makita ka nga sa asawa mo, buang ka talaga. Yeah, bargain. Dapat, ano, five hundred na lang yan. Ayan nga, oh, nabili. Ibalot mo, tangi, ibalot mo. Plastic mo. Ayun, oh, yung bag, oh. Ayun, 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 ayun. Ayun. Ayan.
Hindi, may plastic. May bag to, kuya.
Ah, uh, binili nga ni Kuya, dalawa, no?
Gusto mo?
six hundred.
Bag. Bag.
six hundred binili niya. O, Kuya Joel, nakabenta na si kapitbahay mo. Mayroon din palang bumibili ng ganyan, no?
Parang nag-repair kasi ako niyan.
Ah, nagre-repair pala si Kuya, nagre-repair pala si Kuya ng mga ganyan.
Ako rin, nagre-repair ako, tsaka bumibili.
Um, sige, ibalot mo na agad.
Galing ba ako magmahal?
Yan, six hundred. O, di ba? Makamura talaga pagdating dito sa Buraotan. Pak, ganun. Wag. Oh, oh, hindi na maganda ano-ano. Ayay, magkape na tayo dyan. Ah, kape na, kape. Siyempre, may biskwit din yun. Ang taas. Oh, ito yung panggira talaga noon. No, kuya, no? Ito yung panggi kontak sa panggira. Sa halagang five hundred, may pang may radyo na kayo na ano, remembrance sa gira, no? Ito, oh. Maganda. Ano, kuya, papasanin ko na lang to pag umuwi. Ito, ilalagay ko na. Oh. <laughs> Bibilhin nila ni kuya? Bibilhin?
Ako na nga bumibili.
Ha?
Hindi ko na pati. Pare, hindi ko na tropa yan, ha.
Bakit? Magkano binta? Ay, bili? three hundred lang? Oh, three hundred ang ano.
Hindi mo kailangan kumuha ng mataasan, matagal maubos.
Oh, tama yon. Oh, yan. Nakailang binta na si kuya.
Hindi mo kailangan ng mataas ang benta.
Oo. Anong gagawin dyan ni kuya? Magkaway-kaway muna kayo.
Ito mula kay Papansin T V. Saan galing pa kayo, kuya?
Ha? So, ayan nga guys, no, lalabas na tayo dito sa Buraotan. Oo, traffic, traffic na. Hindi na tayo makaalis-alis. Ito na. Dami pa rin mga tao dito.
Bagay, no?
Hello? Yan guys, no, sa ating mga viewers dyan. Daghan, daghang salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga vlogs. Sana hindi kayo magsasawa na suportahan niyo ako guys. Sana hindi rin kayo mag-skip ng ads para makatulong-tulong tayo kahit pakunti-kunti, no?